So ito guys, para sa mga scooter user, ituturo ko sa inyo kung anong magandang gawin para hindi kayo madisgrasya. So pwede mo siyang lagyan ng kill switch. So pag nag wild yung scooter mo kasi walang clutch yan. So dire-diretso yan. So lagyan mo na lang ng on-off switch dito para patayin niya yung kuryente pag nag wild. No? So papakita ko sa inyo. So ito, pag inopen ko to, naka-on yan ha. Yan, on yan. Ayan, umaandar siya. So pag pindutin natin to, oh, di ba? So ito, connected, may dalawang wire ito. Connected ito dito sa wire nito, susian. Para pag kahit i-on mo yan, kung naka-off ito, kahit naka-on ito, kung naka-off ito, walang kuryente yan. Tingnan mo. Pero pag in-on mo yan, diba? So, ito yung pinakamagandang paraan para iwas disgrasya pag nag wild yung motor. Okay?